Sir, hindi ko makakalimutan yung tinuro niyo sa akin noon. Regie, kailangan sa negosyo makapal yung mukha. Kasi yung kapal ng mukha, bumababa yan sa bulsa.
Yan. <laughs> Ayun.
At bulsa po ang kumakapal. Ang mindset po natin ay, gusto ko magkapera, ano kayang negosyo ang pwede kong gawin?
Ang pwedeng gawin.
So makikita niyo sa network, makikita niyo rin po yung sa mentor niyo.
Ang galing.
So it should be the mentor, the network, and the mindset.
Yes. Yes.
Sir, formula niyo. Di ba?
<laughs> Great morning, magandang buhay, magandang buhay. Kasama po natin ngayon si Dr. Regie Marinay Balasbas. Isa pong napakagaling na certified DTI mentor at talaga pong iniidolo natin. Siya ho ay, hindi ko na maisa-isa pero alam ko may libro siya na ano ng DepEd, tapos nominee bilang outstanding man. May mga ilang katanungan tayo. Tatlong katanungan lang mga doon sa mga viewers natin sa Mentor Mike. Kasi gusto nating matuto kay Sir Regie, kay Doc Regie, para naman makashare tayo dun sa mga kabataan. So unang tanong, Doc, sa palagay mo yung mga nanonood ngayon na kabataan, ano yung palagay mong gustong-gusto mong kung sakali, hypothetical question, after 100 years, ito na yung huling hininga natin, ano yung gusto mong iwan sa kanila?
Sir, yeah, even before po ang talagang focus ng aking advocacy ay more on entrepreneurship. Kayo rin po yung nagturo sa akin yun eh. Yung you give a man a fish, then you feed him for a day. Teach a man to fish, and then you will feed him for the rest of his lives. So, kailangan maturuan po natin ang mga kabataan na sila ay maging independent, sila ay marunong magplano, sila ay marunong dumiskarte, sila ay marunong magnegosyo. So that time will come, wala nang Pilipinong naghihirap.
Napakaganda. Na-mention nyo, Doc Regie, yung negosyo. Meron po ba kayong mga, sa tagal nyo na rin po nagme-mentor, may mga naisip ba kayo ng mga pwedeng pagsimula ng ating viewers, maliit man o malaki? At least kahit isa po o dalawa na unang pumasok sa isip nyo. By the way, sa mga viewers po natin, yung matagal na sumusubaybay, alam nyo, walang script-script. Laging pinagpipray lang po natin.
<laughs>
Kasi pag may script, lalabas ho na nagdadrama kami sa inyo.
Yes.
So, Doc Regie, come on.
This is very organic, sir.
<laughs>
Actually po, wala akong pattern nung anong mga itatanong eh. Kaya, sir, okay yun.
Yeah.
Dahil sa akin, ano eh, parang yung organic na ano talaga, na konsepto, and yes, that's very important po, sir.
Oo. Kung ano man lumabas.
Ang lagi ko po itinuturo sa mga kabataan po natin is, kung gusto nilang magkapera, ang pera ay nasa sales, nasa pagbebenta. So, una isip ng ano bang, to identify ano bang problema sa community. Kung health po ba, kung ito ba ay sa cosmetic. So, ma-identify nila yon and then they venture into sales. Humanap sila ng mga taong pwedeng maging supplier, humanap sila ng mga taong pwedeng tumulong sa kanila. Actually, produkto po ako noon. Ako po ay natulungan lang din eh. Hindi naman po talaga pag nung maisip ko na, sige, gusto ko magkapera and then on my own, nagawa ko po siya. Of course not po. May mga tao, kagaya po ni Sir Mike, na tumulong sa akin in terms of motivation, para po makagawa ng negosyo. And for me, dun sa tanong na ano ba yung pwede nilang gawing pagkakitaan, actually, yan po ay sales, pagbebenta. It could be like, benta nila yung ideas nila, sir.
Yes.
Benta nila yung mga alam nilang pwedeng kunin sa maliit na puhunan.
Yeah, napuhunan.
Yun dun po tayo eh. Dun, kasi sabi nga yung usapan natin kanina, ang pag sinabi kasing negosyo, inisip ng iba ay magtayo ng malaki, restaurant.
Tama, tama. Malaki kaagad. Oo, oo.
Pa, mahirap po yun. Mahirap po yun. But there are many opportunities na sa halagang 1, 2, 3, 500, meron pong pwedeng ibenta. At yun nga po, diskarte. Sir, hindi ko makakalimutan yung tinuro niyo sa akin noon. Regie, kailangan sa negosyo makapal yung muka. Kasi yung kapal ng muka, bumababa yan sa bulsa.
Ayan, yan. <laughs> Ayun.
At bulsa po ang kumakapal. So that's very important po.
Thank you, Doc. Nabanggit mo yung ganyan. Naalala ko tuloy yung tatay ko na yung buy and sell sa Batangas po uso yung mga maglalako. So yung mga naglalako po na sila ng kaldero, kulambo.
Oh.
So wala ho silang puhunan. Meron ho talaga namumuhunan yung ninong ko, tapos kukuhanin sa jeep, tapos ibebenta.
Angkat.
So napakaganda po ng tinuran or ng binanggit ni Doc Regie. Doc Regie, parang ang bilis ng kwentuhan kasi siguro sa tagal nyo nag-aaral, napakatalino nyo, Doc, na nakuha nyo na lahat yung mga anggulo ng kwentuhan. At nakakatuwa po kasi walang script, pero napakaganda na nangyayari na kwentuhan.
Wala po. Kwentuhan lang po. Kwentuhan lang.
So, isa pang tanong, Doc, kasi na-obserbahan ko nung magkakasama tayo noon, 2012, 2014, marami kang tinuruan ng mga kabataan na nakakatuwa. Tumatawag sa akin minsan, "Sir, nasa bangko po ako. Sir, may negosyo po ako.
That's good po.
At tandaan niyo po ba ako? Kasama ko po si Sir Regie, yung professor po namin." So, kung may gusto kang, palagay mong nagawa na tama sa kanila, na gusto mong ulit-ulitin for the rest of your life, ano po yun?
Sir, actually, Sir Idol, konting backstory muna, no. Nakilala ko si Sir Mike 2012.
Nung makilala ko siya, Sunday yon, Monday, assignment ko sa mga bata, hanapin si Sir Mike.
Yes.
Then, nakita nila, si John John Lucanias, siya po nakakahanap dito sa bar, oo, taga San Luis po.
Mabait na bata rin yun, oh.
Then right after, sinasama ko din sila dito. Kung meron po akong, kumbaga, naituro sa kanila, number 1 po is, humanap ng mahusay, magaling na mentor.
Tama, maganda, maganda.
Opo. Kasi, sa dami na po ngayon ng mga information, sa dami na po ng mga dumarating sa atin na iba't ibang mga konsepto, hindi niyo po alam eh, alin ba talaga dun yung susundin ko? So, find an effective mentor. That's number 1. Number 2 po, yung network. May mentor ka na, plus your network. Dapat hindi ka snob sa personal, hindi ka snob sa Facebook.
Yes. Oo.
Kumbaga, yung circle of friends po ay na-establish, no? That's number 2. Then, number 3 po nito is the proper mindset po. Kasi kapag ang mindset po natin is, for example, gusto ko magkapera, saan kaya ako uutang? Yun yung poor mindset.
Di ba? Oo.
Pero kung ang mindset po natin ay, gusto ko magkapera, ano kayang negosyo ang pwede kong gawin?
Ang pwedeng gawin.
So makikita niyo sa network, makikita niyo rin po yung sa mentor niyo.
Ang galing.
So it should be the mentor, the network, and the mindset.
Yes. Yes.
Sir, formula niyo, di ba?
<laughs> Hindi, na ngayon in-improve mo at mas maganda.
<laughs> Oh.
Nakakatuwa ka, Doc Regie. Isang malaking karangalan na nakasama kita. At sana hindi ito ang first time.
Ay, hindi, sir.
Gusto kong magkaroon ulit tayo ng ganitong kwentuhan. Parang kwentuhan lang with Mentor Mike. Parang ganun lang. Kasi sa totoo, lahat sabi nila, message, message. Tama po yung sinabi ni Doc Regie ngayon eh. Yung meaning nga po ng Taal Maranans Farmville Inc., nagkaroon ho ng bagong meaning sa akin. Sorry ho, i-delete na lang. Too much information. Kasi sa karamihan na ho ng information. At tama po yung sinabi ni Doc Regie. Mahalaga ho na ang inyong mentor na sinusundan, una, tingnan nyo ho, ano ba ang background, ano ba yung mga nininegosyo, tapos hindi naman yung ini-scam kayo, sorry po sa word, na sinisingil kayo ng maraming kung ano mang sa trainings and seminars.
Yes.
So, at pangatlo po, tulad po ni Doc Regie, mga certified mentor ng DTI, ng Go Negosyo. So, magkakasama po tayo at sana po sa mga susunod pa nating podcast or kwentuhan, eh, makita niyo yung mga iba nating mga co-mentors pamula ho sa Go Negosyo Mentors and PAPS, yung Philippine Association of Professional Speakers, and sa mga iba pang association. At and by the way, si Doc Regie po ay Rotarian din at alam ko napakarami ring organization.
Yes.
So, babalik po uli kami. Magkakaroon uli ng kwentuhan na ganito. At kung may tanong kayo, yes, may part 2.
Part 2, part 2 to. <laughs> Oh.
Paki-message po, Mentor Mike page, tapos ho yung sa YouTube, Bike ni Kuya Mike. Then of course, si Doc Regie po, pwede nyo hong ma-message. Napakabait ho ng taong to. Sumasagot po yan.
Yes.
At dun sa mga taga Batangas, sa taga Taal na gustong mag-apply, siya po ang head ng PESO natin ngayon sa Taal, Batangas.
At welcome ho kayo sa aming bayan sa Taal. Nakakatuwa lang ho na ang kapwa Taaleño ay nag-uusap ngayon para ma-promote din yung bayan ng Taal. At napakagaling ho ng aming mayor at ng aming mga opisyales dito sa Taal. Pwede bang bigyan mo sila ng brief overview sa'yo? Yung saan ka nanggaling, tapos nasaan ka ngayon, at saan mo pa gusto magpatungo?
Okay po. Yan. Ganda ng tanong, sir, ha.
Gusto ko silang ma-inspire eh.
Actually po, ako po ay taga-Taal po talaga ako. Taal na Taal. Tunay na Taaleño po. Ako po ay anak ng isang magpinindot sa bayan ng Taal, Palengke po. Then, tatay ko po kasi maagang nawala, 6 months old ako. Pero hindi po yun naging hadlang para makapagtapos po ako ng aking pag-aaral sa elementarya hanggang po nag-postgraduate study po ako. Kasi ang talagang vision ko, Sir Mike, mabago yung buhay namin. Mabago ang buhay namin at the same time, makabago ako ng buhay ng ibang tao, most especially yung ating mga youth. So that's why, nung magkaroon po ng opportunity ang mayor pong Mercado na ako ay gawing local youth development officer ng Bayan ng Taal na humahawak po ng mga kabataan, sabi ko, magandang opportunity ito.
<laughs> Sa kabataan.
Yes po. Kasi I was once a public school teacher. Scope namin, public school teaching. Pero ito po, buong bayan na po yung ibinigay na opportunity sa akin ni Mayor Pong at ni Sir Aaron. So that's why, grinab ko po yung opportunity. Ngayon, nasa bayan na po ako ng Taal, along with sa aking pong ilang negosyo na pinamamahalaan. So, awa naman po ng Diyos ay talagang siya po ay nagbibigay po sa akin ng financial wellness po ngayong mga panahong ito po.
Amen. Yeah.
Saan ako dadalhin ito? Ang pangarap ko lang po ay yumaman ng mga taga-Taal, boss. Kagaya ng pangarap niyo sa amin nun.
Oh.
<laughs> Kumbaga, sir, buong Batangas, yes, opo.
At hindi lang taga-Taal, sana taga-Batangas o saka bayan natin, Pilipinas.
Kasi may ripples effect, eh, no?
Oo.
Sinasabi niyo lagi sa akin nun.
Kailangan may mga anak muna. <laughs> So, nasan ka ngayon yung ginagawa mo and pangarap mo pa?
Yes po. So, yun. Yeah. Pangarap ko po ay marami pang kabataan matuto, ma-engage sa entrepreneurship, matuto sila sa financial literacy, kasi kapag yun po yung nagawa natin, mababawasan po ang problema ng bayan.
Amen. Yes.
Mababawasan po talaga.
So, pagmasa ang bida, bansa isasagana.
Yeah. Tunay po, oh, yun.
<laughs> Di ba? Di ba, totoo talaga.
Tunay yan, tunay po yan. Tunay.
Kasi yung imagine niyo dati wala akong pakialam, pero imagine niyo yung mga, may joke ako dyan eh, yung mandudukot sa'yo bukas, yun yung hindi mo tinulungan ngayon. So, at wala akong ninanakaw na ibinibigay mo. So kung tayo lahat to ay may overflowing, makakapagbigay ho tayo lahat. Ay, hindi lang po pera, oras, tulad ng ginagawa ni Doc ngayon, knowledge, wisdom.
Knowledge.
Salamat po ng marami again, Doc Regie Balasbas. Isang malaking karangalan, nakadaupang palad kita ngayon, oras na to. Ang hirap mo ring habulin. Lagi na rin, sabi ko, naging busy na si Doc.
<laughs> Oh.
Pero hindi po mawawala yung ano, yung talagang, sir, utang ko sa inyo to.
So, salamat, salamat.
Ito na yan.
Hindi, palagay ko si God tapos nagpasa-pasa lang sa atin.
Oh.
Yun. Salamat, salamat ng marami.
Mga instrumento po kayo.
Pero napakagaling mo, Doc. Lahat siguro ng mga sinasabi ko, na-improve mo pa at naisagawa mo pa.
<laughs> Kayo po ang origin nito.
Yan.
Kayo po ang author nito.
<laughs> Salamat ng marami, Doc.
<laughs> Thank you so much po.
Again, Doc Regie M. Balasbas for Mentor Mike. Thank you. And bye-bye.
Maraming salamat po.
See you.